Pilipinas, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na nakahanda ang buong suporta ng gobyerno para maibangon ang mga lugar at ating mga kababayang sinalanta ng magkakasunod na bagyo. Si Benji Durango sa detalye.
To get, we are now monitoring what's happening. I was
All hands on deck ang gobyerno sa pagbabantay sa epekto ng magkakasunod na bagyong Kristine, Leon, Marce at ang katatapos na bagyong Nika. Pero hindi pa man tuluyang nakakalabas ang Philippine Area of Responsibility ang bagyong Nika, may nagbabantay na naman na dalawang bagyo.
Uh, the problem is <laughs> there is another one that's now three thousand plus mile, uh, kilometers off the coast of, of Luzon. Uh, and that promises to be a stronger one. So we just have to uh, continue to prepare.
Sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, kailangan munang paraanin ng lahat ng bagyong papasok sa bansa bago makapagsimula ng rehabilitation.
It becomes a little complicated because when, generally speaking, pagka man nagkaroon tayo ng bagyo, sabihin, eh, ito yung nasira, ito yung kailangan gawin, ayusin natin muna lahat yan. Uh, ngayon, sinasabi natin, mag-isip-isip tayo kasi kung aayusin natin, tapos sisirain na naman ang susunod na bagyo, sayang lang yung ating ginawa. So kailangan natin magplano.
Siniguro naman ng Pangulo na nakahanda ang gobyerno na tulungang bumangon ang mga nasalanta ng bagyo.
Pero yung mga tao, kailangan na may kuryente, kailangan na may food supply, kailangan na may tubig, kailangan ng ayusin ang kanilang bahay. So this is the balance that we are, this is the tightrope that we are trying to, uh, uh, to navigate. It.
Aminado ang Pangulo na ngayon lang naranasan ng bansa ang ganito.
I don't remember, I've been around for a long time, I don't remember uh, seeing this many times sunod of this strength. Maaari yung isang malakas, tapos may susunod na isa, may hangin ng konti. Pero hindi yung sunod-sunod na malakas. At saka sunod-sunod. Hindi man tayo pinagbigyan ng isang linggo.
Ang sinisiguro naman niya, walang iwanan, hatawin man tayo ng kalamidad.
Uh, and the national government will come in as soon as we can. In fact, we're already there, uh, and they are just waiting for the storm to allow them to get to work. But some people are already working in terms of clearing the roads. Kahit na may bagyo, kahit na malakas ang hangin, nasa labas sila.
Apela ng presidente na sumunod sa abiso ng national at local government.
Try to uh, stay safe. Uh, so everyone, please listen to your local government and uh, authorities who tell you what to do. Um, as long as soon as the national government can come in, we will come in. Your local government is there, is ready to be the first responders, as they always are.
Benji Durango, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.